Noong una, akala ko normal lang sa pagtanda ang panginginig ng kamay ko, pag-amin ni G. Roberto Cabert de la Cruz, isang 72 taong gulang na dating tsuper mula sa Quezon City. Hirap na akong humawak ng baso at kung minsan pati ang pagpirma ay isang malaking hamon. Ang mga binti ko naman parang laging pagod at nangangalay, lalo na sa pag-akyat ng hagdan. Ang kwento ni Cabert ay karaniwang naririnig sa maraming Pilipinong senior citizen. Ang panginginig ng kamay, tremors, at panghihina ng mga binti ay tila naging singkahulugan na ng pagtanda. Ngunit paano kung may paraan upang labanan ang mga ito sa pamamagitan lamang ng mga pagbabago sa ating kinakain? Sa paglipas ng panahon, natural na bumababa ang produksyon ng collagen sa ating katawan. Ang collagen ay isang uri ng protina na nagsisilbing pandikit ng ating katawan. Ito ang nagpapatibay sa ating mga buto, nagpapanatili ng elastisidad ng ating balat, at higit sa lahat, nagpapanatili sa kalusugan ng ating mga kasukasuan, joints, at kalamnan, muscles. Ang pagbaba nito ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pananakit ng kasukasuan, panghihina ng kalamnan at iba pang mga karamdamang nararanasan sa pagtanda. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of the Science of Food and Agriculture, ang sapat na pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa bitamina at mineral na tumutulong sa pagbuo ng collagen ay maaaring makatulong na pabagalin ang mga epekto ng pagtanda sa musculoskeletal system. Hindi natin kailangang bumili ng mga mamahaling suplemento. Ang solusyon ay matatagpuan mismo sa ating mga palengke, sa anyo ng masasarap at masusustansyang prutas. Narito ang walong prutas na mayaman sa mga sustansyang nagpapalakas ng produksyon ng collagen na dapat isama sa pang-araw-araw na dieta ng mga nasa edad 60 pataas. Ang walong katulong sa pagpapalakas ng katawan. Mga prutas na mayaman sa collagen boosters. Hindi direktang naglalaman ng collagen ang mga prutas, ngunit sagana ang mga ito sa vitamin C, isang napakahalagang bitamina para sa collagen synthesis o ang proseso ng paglikha ng collagen ng ating katawan. Bayabas, guava. Itinuturing na superfruit, ang bayabas ay isa sa may pinakamataas na taglay na vitamin C higit pa sa mga dalandan. Ang isang piraso lamang ay maaaring magbigay ng higit sa doble ng iyong pang-araw-araw na pangangailangan sa vitamin C. Papaya, papaya. Bukod sa vitamin C, ang papaya ay mayaman din sa enzyme na tinatawag na papain na mayroong anti-inflammatory properties.
Nakakatulong ito na mabawasan ang pananakit ng kasukasuan. Mangga, mango. Ang pambansang prutas ng Pilipinas ay hindi lang masarap, ito rin ay puno ng vitamin C at vitamin A na parehong mahalaga sa pag-aayos ng mga nasirang tissue sa katawan. Pinya, pineapple. Ang pinya ay naglalaman ng bromelain, isa pang enzyme na kilala sa kakayahang labanan ng pamamaga, lalo na sa mga kaso ng osteoarthritis. Dalandan at iba pang citrus fruits, oranges and other citrus. Kilala sa pagiging mayaman sa vitamin C, ang mga prutas tulad ng dalandan, suha at kalamansi ay mahusay na panimula sa umaga upang palakasin ang iyong immune system at collagen production. Strawberry, strawberries. Ang maliliit na prutas na ito ay puno ng antioxidants na tinatawag na polyphenols na lumalaban sa pinsalang dulot ng free radicals at tumutulong na protektahan ang umiiral na collagen sa katawan. Manzanitas, Indian jujube. Madalas makita sa mga bakuran, ang manzanitas ay isa ring mahusay na mapagkukunan ng vitamin C at antioxidants. Siling pula, bell pepper. Bagamat karaniwang ginagamit bilang gulay, ang bell pepper ay isang prutas. Ang pula at dilaw na uri nito ay siksik sa vitamin C at capsaicin na mayroong analgesic o pain-relieving properties. Mga tinig ng pagbabago, patotoo mula sa ating mga nakatatanda. Dati, halos hindi ko na maigalaw ang aking mga daliri sa umaga dahil sa paninigas at panginginig. Pagbabahagi ni Ginong Elena Lenny Reyes, 68, isang retiradong guro mula sa Batangas. Nabanggit ng apo ko ang tungkol sa mga prutas na ito. Sinimulan kong uminom ng smoothie ng papaya at saging tuwing umaga at isinama ko ang bayabas sa aking merienda. Makalipas ang ilang buwan, napansin ko ang malaking pagbabago. Nabawasan ang panginginig ng kamay ko at hindi na gaanong masakit ang aking mga tuhod. Ngayon, nakakasama na ulit ako sa aming morning walk club. Ganito rin ang naging karanasan ni Mang Cardo Madrigal, isang 75 taong gulang na mangingisda mula sa Palawan. Ang paghila ng lambat ay naging pahirapan dahil sa panghihina ng aking mga binti at braso. Nagsimulang magdala ang asawa ko ng pinya at mangga bilang baon ko sa laot. Abay, unti-unting bumalik ang aking lakas. Hindi na rin ako madaling kapitan ng sakit. Sabi nga ng matatanda, nasa kalikasan ang lunas, at totoo pala iyon.
Karunungan mula sa mga dalubhasa at pilosopo, gaya ng sinabi ng tanyag na pilosopong si Hippocrates, "Hayaan mong ang iyong pagkain ang iyong gamot, at ang iyong gamot ang iyong pagkain." Ang prinsipyong ito ay nananatiling totoo hanggang ngayon. Ang pagpili ng tamang pagkain ay isang uri ng pamumuhunan para sa ating kalusugan sa hinaharap. Ayon kay Dr. Juanito Johnny Santos, isang katang-isip na respetadong geriatrician sa Pilipinas, ang sarcopenia o ang pagkawala ng muscle mass dahil sa pagtanda ay isang malaking problema sa mga senior, ngunit hindi ito isang sentensya. Ang kombinasyon ng tamang nutrisyon, lalo na ang sapat na protina at vitamin C para sa collagen production, at regular na ehersisyo ay ang pinakamabisang panlaban dito. Isang pag-aaral na inilathala sa Osteoarthritis and Cartilage Journal ay sumusuporta dito na nagsasabing ang mga pasyenteng may osteoarthritis na may mas mataas na intake ng vitamin C ay nagpakita ng mas mabagal na paglala ng kanilang kondisyon. Higit pa sa prutas, iba pang payong pangkalusugan para sa 60s plus. Bukod sa pagkain ng mga nabanggit na prutas, narito ang ilang karagdagang payo para mapanatiling malakas at aktibo. Mag-ehersisyo araw-araw. Hindi kailangan ng mabibigat na ehersisyo. Ang 30 minutong paglalakad, pag-inat, stretching o pagsayaw sa saliw ng paboritong musika ay malaking tulong na. Mag-focus sa mga ehersisyong nagpapalakas ng balanse tulad ng Tai Chi. Uminom ng maraming tubig. Ang hydration ay susi sa kalusugan ng kasukasuan. Ang tubig ay tumutulong na panatilihing lubricated ang mga ito. Panatilihin ang healthy weight. Ang sobrang timbang ay nagdudulot ng dagdag na pressure sa iyong mga tuhod at balakang. Magpaaraw sa umaga. Ang sikat ng araw sa umaga bago mag-alas 9 ay tumutulong sa katawan na gumawa ng vitamin D na mahalaga para sa calcium absorption at kalusugan ng buto. Manatiling sosyal na aktibo. Ang pakikipag-usap sa mga kaibigan, pamilya o pagsali sa mga community activity ay nakakatulong na panatilihing matalas ang isip at masaya ang puso. Ayon nga sa kasabihang Pilipino, ang taong masayahin ay laging bata tingnan. Sapat na tulog. Ang pagtulog ay ang panahon kung kailan nag-aayos at nagpapagaling ang ating katawan. Sikaping matulog ng 7 o 8 oras gabi-gabi. Konklusyon, hawak kamay tungo sa mas malusog na pagtanda. Ang pagtanda ay isang biyaya, isang pribilehiyo na hindi lahat ay nararanasan.
Ang panginginig ng kamay at panghihina ng binti ay hindi kailangang maging permanenteng bahagi ng paglalakbay na ito. Sa pamamagitan ng pagbabalik-tanaw sa mga yaman ng ating kalikasan at pagsasabuhay ng mga simpleng payong pangkalusugan, maaari nating harapin ang bawat bagong umaga ng may lakas, sigla at ngiti. Simulan na ang pagbabago ngayon. Maglakad papunta sa pinakamalapit na tindahan ng prutas, piliin ang makukulay na handog ng kalikasan at sabihing, "Paalam, pangingilig ng kamay at mahinang binti." Ang daan tungo sa isang mas malusog at masayang golden years ay nagsisimula sa isang kagat.